Taong 2012 nang aprubahan ni dating Pangulo Benigno Aquino III ang Light Rail Transit Line 1 o LRT-1 Cavite Extension Project. At ngayon, makalipas ang 12 taon ay magbubukas na ang unang bahagi nito. Ngayong buwan, Nobyembre 2024 ay magbubukas ang limang bagong istasyon ng LRT-1 Cavite Extension. Kabilang dito ang Redemptorist Aseana Station, MIA Road Station, PITX Station, Ninoy Aquino Station at Dr. Santos Station. Ang mga istasyong ito ay nakapailalim sa tinatawag na Phase 1 ng Cavite Extension Project. Sa pamamagitan ng Public-Private Partnership, ikokonekta ng unang yugto ng proyektong ito ang Baclaran Station sa lungsod ng Pasay sa Dr. Santos Station sa lungsod ng Parañaque. Inaasahan na makababawas ito ng 30 minuto sa oras ng pagbiyahe at magbibigay serbisyo sa karagdagang 80,000 pasahero araw-araw. Ang LRT-1 ay may kapasidad na maghatid ng humigit kumulang 320,000 pasahero araw-araw at tinatayang tataas ito sa 400,000 dahil sa limang bagong estasyon.
No? Because before you come up with a design ng station, everything, ang basis niya talaga, yung source niya is yung ridership study. So it is forecasted, everything is in accordance to that ridership study.
Nasimulan na po ba yung construction natin for Phase 2 ng Cavite Extension?
Ayun. Negative, hindi pa siya nasisimulan. Meron pa kaming mga hinihintay na steps para makapag-proceed doon sa package 2 and 3. Ang tinitingnan namin sa ngayon, if everything works well in accordance to the plan, so kung makapagsimula siguro tayo mga late, I can say siguro mga let's say 2027, something like that. So it takes around 4 years to build. So we're looking at 2031 completion naman siya, if everything works well. For the time being, yung forecasted namin is parang around 80,000 something. And then come 2030, yung forecast is parang madodoble siya. Yung existing namin kasi ngayon is nasa 3 and a half, 350,000 something. So pagdating yan ng 2030, so almost madodouble na yan. Pero for the time being, yung madadagdag dun sa 3 and a half or yeah, is around 80,000. Not sa 350,000.
Ang ikalawang yugto ng proyekto ay ang pagbubukas ng mga estasyong Las Piñas at Zapote, habang ang ikatlong yugto naman ay ang istasyon ng Niog sa Bacoor, Cavite. Ayon sa opisyales ng Light Rail Manila Corporation o LRMC, ay 7 taon pa bago inaasahang matatapos ang buong proyekto.
Matapos ang 12 taong pag-aabang ng mga commuters para sa unang bahagi ng LRT-1 Cavite Extension, ay 7 taon muli ang kanilang hihintayin bago ganap na makumpleto ang proyekto na inaasahang matatapos sa taong 2031. Ako si Kate Gilbero at ito ang Ang Pamantasan.